Welcome to Kanegosyo Coach. Ang topic natin ngayon ay hatid sa inyo ng Kanegosyo Center at ng Go Negosyo. Magandang araw, mga kanegosyo. Ikaw ba ay nagbabalak magbukas ng sari-sari store? Alam mo ba na napaka-importante ang tamang lokasyon ng pagtatayuan nito? Narito ang mga tips kung paano pumili ng lugar para sa inyong negosyo. Ang tamang lokasyon ay mahalagang bahagi ng tagumpay ng inyong sari-sari store. Kaya't mahalaga na alamin mo ang mga aspeto na nakakatulong sa inyong desisyon. Sa paghanap ng lokasyon, kailangan i-consider ang mga sumusunod. Una, magsagawa ng konting market research. Dapat malaman nyo ang inyong target market. Sino ang potensyal na customer ng inyong sari-sari store? Ano ang kanilang pangangailangan? Ano ang produktong hinahanap nila? At anong brand or size ng produkto ang preferred nila? Pag-aralan ang mga katabing negosyo. Ano ang mga produkto o serbisyong inaalok nila? Maganda kung meron kang maibebentang produkto na wala sa iba para iwas kompetensya. Tukuyin ang mga lugar na may mataas na foot traffic o daloy ng tao. Pangalawa, accessibility. Dapat pumili ng lokasyon na madaling puntahan ng mga customer. Dapat malapit sa mga bahay, eskwela, opisina o iba pang lugar na matao. Tiyakin na may malapit na ruta ng public transportation patungo sa inyong tindahan. Pangatlo, competition. Iwasan ang paglalagay ng tindahan sa lugar na sobrang dami ng sari-sari store. Subukan mong maging kakaiba o mag-focus sa mga produktong wala ang mga kalapit na tindahan. Halimbawa, pag may talyer sa tabi ng tindahan mo, dapat marami kang soft drinks at iba pang merienda. Dahil yung mga nagpapagawa ng sasakyan ay magiging customer mo na rin. O di ba? Yung kapit negosyo mo ang magdadala ng customer mo. Consider mo rin ang lokasyon ng tindahan. Alamin kung ang inyong target market ay mga pamilya. Magandang ilagay ang tindahan malapit sa mga residential area. Isipin ang pangangailangan ng mga customer sa kanilang araw-araw na buhay.
Tandaan, maganda rin malaman ninyo ang common family sizes ng residente upang malaman kung gaano kalaki ang ibebenta mo. Tulad ng soft drinks, ikaw ba'y magbebenta ng solo, litro, 1.5 o mas malaki pa? Kung malapit ka sa mga schools o offices, maaaring magtayo ng tindahan na nag-aalok ng mga snacks. Pwede rin mga school supplies, office supplies, at iba pang kailangan ng mga estudyante o empleyado. Mainam din malaman ang demographic profile at purchasing power nila. Halimbawa, kung may tinda kang merienda, magkano ang kayang bayaran ng empleyado o ng estudyante? Hamburger ba o fishball ang kaya ng budget nila? Kung ang inyong tindahan ay magiging sentro ng komunidad, mas malamang ay magiging paborito to ng mga customer. Importante na magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa mga residente upang malaman ang kanilang pangangailangan. Tandaan, sa pagpili ng tamang lokasyon para sa inyong sari-sari store, mahalaga ang pagsasagawa ng market research. Tiyakin na ang inyong tindahan ay madaling puntahan, walang halos na ibang tindahan, at malapit sa inyong target market. Sa pagkakaroon ng tamang lokasyon, mas mapapadali ang tagumpay ng inyong sari-sari store. Mas mapapalakas din ang inyong kita. Kaya good luck, mga kanegosyo! At ngayon, kung ikaw ay Cebuana Kanegosyo Center member at kailangan mo ng dagdag puhunan, pwede kang mag-apply sa Cebuana Lhuillier Micro Biz Loan. Negosyo? Simple sa Kanegosyo Center. Panoorin din ang ibang Kanegosyo coaching videos para sa karagdagang kaalaman.